Sa dami nga po ng press release na lumabas noon tungkol sa Hollywood dream nitong si Liza Soberano, natural lamang po na napakaraming umaasa na sana nga ay matupad ang kanyang pangarap. Pero mula po noon hanggang ngayon, wala pa rin pong nangyayari. Sa halip na sa Hollywood, ayon kay Liza Soberano ay ang Korea na raw ngayon ang bagong Hollywood sa dami ng kanilang mga proyektong ginagawa. Comment mo, Romel.
Ay naku, talaga na naman. Diyan ka naman bibilib kay Liza kung hindi niya makuha sa kaliwa, sa kanan niya dadaanin. Kaya eto siya, hindi naka-on hold kasi ang kanyang career sa Hollywood, kaya nagpunta muna siya sa Korea na kung saan maraming mga proyekto daw ang pwede niyang gawin doon. Ngunit, <laughs> subalit <laughs>
Ano? Teka muna. <clears throat> Siya lang naman ang on hold. Ba't si KC Concepcion tuloy yung proyekto, yung ibang mga Hollywood stars tuloy pa rin ang proyekto kahit pa na may ticket doon, di ba?
<laughs> Yun na.
Yun na nga yun eh, di ba?
Yun na.
Medyo nakakasilip ng hindi kagandahang butas ang marami nating kababayan kay Liza kasi nga napahiya siya noon eh, di ba?
Totoo.
Tinalikuran niya ang mga tao na nakatulong sa kanya sa loob ng maraming panahon para maabot na ang kanyang pangarap, pero walang nangyari. Kaya ngayon, nag-aaral na raw siya ng mga Tangshin Idmon Busimika, ng lengguwahe ng Korea, di ba?
Ay. Bongga.
Sarangamida, oh, di ba? Pyongarite, pyong, pyong, pyong.
Oh. <chuckles>
Humnadurikamida. Mag-aaral daw siya ngayon ng Korean language para makasabay siya sa kanyang makakasama sa proyekto. Yun ang sabi niya. Oh, di ba?
Opo nga po, kaya kailangan niya daw at nag-enroll na nga siya ng learning school para maging fluent siya sa salita para makagawa siya ng proyekto kasi hindi daw siya mabibigyan ng proyekto kung hindi daw siya nakakapagsalita.
Tama yon. At kakayanin naman niya ni Liza dahil matalino naman siya.
Oo, gano'n. Mm.
At dahil sa matindi niyang pangarap, kakayanin niya talaga yan. Para kung nawala man pansamantala ang Hollywood, kasi pansamantala kasi baka matuloy naman, di ba?
Mm.
Eh doon naman muna siya sa Korea, di ba? At ano yan, matututunan niya kasi ang syllabication ng lengguwahe, A, E, I, O, U rin eh. Kaya ano, parang Hapon, di ba?
Mas mabilis. Oo.
Parang Nihongo, A, E, I, O, U din eh, di ba?
Correct.
Kaya niya yan, kaya niya yan. At sana nga, dito sa paniniwala niya, dahil Hope ang kanyang pangalan na tunay, di ba? Punong-puno siya ng pag-asa ngayon na wala man ang Hollywood, aba naman, may Korea, di ba?